Buwan na siya na? Ilang, hindi, ikaw, Catherine, ilang buwan ka nang nagdadialysis? Lakasan mo yung boses mo.
Ilang buwan na daw?
Mga 2 months, ganun.
2 months na po.
Oh. Ano naman ang nararamdaman mo? Tapos, wag mong ano, tulad ni tatay mo, ni nanay mo, o ano ba yung tawag mo, mama o daddy, o papa.
Natatawa.
Kung ano yung sasabihin nilang makakabuti sa'yo, susundin mo, di ba? Lalo na lalo ngayon, may maraming bawal na pagkain, susundin mo. Kaya, tapos, kung napunta nga ako dito, naririnig ko kay Insan Joy na kailangan mo ng yung dipitones. Oh, yun.
Na ano kasi ito eh, ano siya eh.
Ayun, sa dibdib po siya dito, sa kaliwang dibdib. Kanan.
Right po siya kasi Eraserhead. Yung dito niya, hindi niya buhay eh.
At tinanggal yung andyan. Di pangatlong opera na rin nangyari. Sa leeg, yung leeg niya gumaling. Mega mega love shoutout po. At ito na po si Kuya Au. At nakalabas ng bahay. Ito, meron palang isa sa kamag-anak na pumanaw. At dumaan na rin po kami. Dati ko nakakakwentuhan si Ate Lisa, namatay na pala. Ayun, kasama ko po mag-video po itong aking mother at umambag muna sa patay bago tayo pumunta ko sa pupuntahan.
Pakainit. Asing na ina.
Oo, baka At
Ay.
ano po sila?
Pakainit.
Sige,
Ay.
At aalis na po kami.
sabi pa mo.
Masuka kasi oras niya to.
Sagad na yung ipasok niyo po ano dito.
<laughs>
Hindi kami magkasya. Ito, kasama natin mag-vlog yung aking mother.
Pinapuno yung upuan, sir.
Kaya nga, dito na. Baba.
Siya, atras ng bagya ko.
Ay, ayos lang, ayos na.
Ayan, nasa
Oh, Diyos ko, napakainit. Katanghalian kasi. Lakad.
Dumaan muna po tayo sa patay. Umambag po ng konti. At kasama natin. Kasama ko po ngayon magpa-vlog. Tignan natin kung marunong mag-camera yung aking mother. Ayan. Doon po sa mga nag-share ng blessing, sa mga nagpalipad po sa live ni Kuya Au, sa mga nagpapasuper thanks, maraming maraming salamat po.
May binibili pa.
At eto, nakaipon tayo ng $100. Yung lagi ko pong ikinukwento na isa sa pamangkin ko po na nagdadialysis, nakatulong po ng malaki kay Kuya. Yun po yung susurpresa ko. At ayun, sana po mapanood po. Kaya maraming salamat po. At update po namin kayo maya-maya. Ingat po kayo.
Andito na po tayo sa kabukiran, konting kembot na lang. Ayan, sarap po na simoy ng hangin. Ayan, ginagawa po yung kalsada, karugo eh. Ayan, medyo hapon na talaga. Medyo malayo din po kasi itong biyahe. Yan, shout out po sa lahat. Muli, nagpapasalamat po ulit ako sa mga nagpapakulay, sa mga nagpapalipad, sa mga nagpapa-GCash po kay Kuya Au. Lalong-lalo na po sa ating mga mami, mga daddy, mga ninang, at sa mga ate, mga kuya. At syempre sa mga nanonood po sa atin, nanonood ng live, nanonood ng views po natin sa ina-upload ko kahit paano medyo nakaintindihan po tayo po sa pamangkin. Sabi ko nga po, ako po yung masaya na ako maging tuloy kahit paano. Ayan, medyo patapos na yung anihan po dito. Ang lakas po ng hangin. Kaya, update po ulit. Siguro mga buong makaldag. Mga 15 minutos, ando na rin kami. Sana huwag umulan. Ay, araw ngayon. Ang lakas po ng hangin. Mga sinusunog na yung mga kabukiran, siguro maaga yung araw pa. Kasi may andam na po dito. Yes, shout out po sa lahat. Update po ulit. Mega love shoutout po. Ito na si Kuya Au, dumidilim na. Dito na po kami ngayon sa aking pinsan na poging-pogi na ito. Lapit ka konti. Shoutout tayo. Ito po yung si Kuya Hendrix, dun po sa mga nagpapalipad sa live ko. Ito po yung pinsan ko na yung pamilya po nila na isa sa pinakamalaki po yung naitulong nung nilabas po ako sa ospital. Yan po si Kuya Hendrix, yung may edad po sa amin pero magpipinsan po kami. At kakamustahin po natin si pamangkin. Pangalan niya po si Catherine. Kaya Kuya Hendrix, ngayon lang ako nalibot. Laban lang, hindi ibibigay yung pagsubok ni Lord kung hindi kakayanin. Di ba? Hindi naman, ano, tsaka po ano, hindi sila po sa camera. Pero ito, nagkakape po muna kami. Hintayin po natin yung si Medyo mahiyain daw po at may pinanghihinaan ng loob. Kaya, ayun. Teka lang po. Ay, ayan. Saglit lang po. Nahihiya po yung ating pamangkin.
Hindi, sabihin mo eh.
Hindi naman po kasi ako taga dito, kaya medyo nailang. Ito, kasama ko po yung nanay ko sa ginawang libot natin. Ayan, ay makipagkwentuhan kayo, pasok kayo sa loob. Kaya yun si Ate Pate.
Halika, Kate.
Ayan.
Ay, pate.
Ayan, magsalita kayo.
Hello po. Ito po, pupuntahan po namin. Kasi po, eh, mukhang nahihiya at masama ang pakiramdam. Ay, sorry po. Nabaksak po yung pinto. Sorry po. Ay, naku po, na, mali ako nahakbang.
Sige na ka.
Hello, Ate Catherine.
Bukas magagamit na.
Ito po yung aking pong apong magdadialysis.
Ay, ang ganda ng hair mo na. Kailangan nagpagupit.
Ay, paano ba? Saan ba nakaharap?
Ha?
Ba't ako nakikita ko yung sarili ko? Sorry po.
Paano ba nak yan?
Yung si Catherine makikita o nakikita na siya.
Hindi, ganun lang po. Hindi po ata nababaliktad eh.
Ay, kaya tayo magsalita.
Ay, nabali.
Ano ba yun?
Ah.
Kaya tayo magpakita ka.
Naghahanap po kami tig-isang boyfriend. <laughs> Hindi, joke po. Pinatatawa ko lang po yung ating pasyente. Ito po yung pamangkin namin na sa murang edad. Anak, ilang taon ka na? 18. 18 po. Ayan, dinadialysis po siya. Ayan po si Catherine de la Cruz. Yung pamangkin namin. Naka magpakilala.
Doon eh, para maiyak ako na sa kanya.
Ha? Ah, oo nga.
Oh, ikat pang yan yan.
Ayan. Ano lang yan, anak, interviewin ka lang ni Tito Erwin.
Oh, interview na ng bagya ate, ang kinakain.
Likot naman. Stop mo muna.
Ano ba?
Para ano.
Ayan, pinalabas po natin si pamangkin at palalakasin po natin yung loob ko kumpara ko yung kalungkutan na dinaanan po ni Kuya Au. Kasi sa totoo lang daw po, mahihiyain po talaga. Kasi 18 years old tapos nagkaroon ng Pagsubok man, pero hindi pagsubok ng Lord yun. Para sa akin, yung sa mga katulad kong nalulugmok sa kalungkutan, hindi po Lord ang nagbibigay nun. Ang nagbibigay po niyan ay yung kalaban ng Lord.
May payong na dyan!
Kasama po natin nagbablog yung aking nanay. At nang laging hindi ako pinapagalitan.
Hello po.
<laughs> Pinapagalitan niya ako lagi na lagi ako nagpupuyat. Ayun, ayun, ayun na si pamangkin. Kanina, dili ka sa malapit sa akin. Ayun, kaganda-ganda. Nako. Lapit ka din eh. Papakilala ko po sa inyo yung aking pamangkin.
Kape ka sa kuya.
Hindi niya man siguro ako kakilala dahil hindi na ako inabutan nito naglalakad eh, no? Ito siya. Kamusta ka?
Okay na ho.
No, kaganda-ganda pa, no? Humarap ka sa camera. Ayan po yung aking pamangkin. Sabi ko nga po, laging sinasabi ko sa live, yung pamilya po nila, yung lola niya, yung tita niya, yung tatay niya, na ang laki ng naitulong po sa akin. Tapos ayan po yung nanay ko rin. Ewan ko kung umiiyak na. <laughs> Wala pong iyakan. Ano lang po, ito po yung sa mga kaibigan po ni Kuya Au, sa mga nagsishare ng blessing. Sabi ko nga po, masaya na akong maging tulay ng inyong pagmamahal. Ano pinaglilibangan mo ngayon?
Nanonood lang po ng TV.
Mag-ano ka, maggawa ka ng kahit Facebook. Maging everyday routine. Tapos exercise. Ilang taon ka na ulit?
18 po.
18 years old. Tapos ilang months na siyang nagdadialysis?
Kailan birthday ni Catherine? 21. April. Oo. Birthday niya 21 din.
Tapos diet ka ng konti para mag-ano ulit. Tapos water therapy, hindi ata pwede, ano?
Hindi pwede. Limit lang eh.
Nakakalungkot.
Ano lang.
Di pati. Yan.
Kalahating litro lang. Masyado, ano?
Eh yung sinasabing kailangan na damit na may bitones, okay na, nabili na lahat.
Oh, ano namin.
Mga ilan ba yung kailangan niya, no? Ayun po yung kanyang nanay.
Okay na po siguro kung ano lang.
Oo nga, malay natin, di ba? Ito nga, hindi naman ako makakapunta rito kundi naman sa ginagawa nating pagla-live sa pagmamahal ng ating mga kaibigan. Siguro, paano ba? Alam, hindi naman po ako makakapangako na wala naman po tayong sahod sa YouTube. Kita nyo naman po yung views natin. Sabi ko nga po kung ano man yung ginagawa niyong tulong sa akin, masaya na akong maging tulay ng pagmamahal po ninyo. Di ba? Kaya ito si Catherine po yung pangalan niya. Paano yan? Hindi ka na mag-aaral? Hindi ba, hindi nakakayanin mag-aaral?
Dapat nga ano, baka hindi Pa pwede eh.
Gamitin mo yung ganda mo, yung beauty mo, yung pagiging smart sa social media. Kaya mo yan kasi wag mong gagawin yung, wag natin iisipin na may cellphone tayong maganda, ala lang tayong ginawa kundi manood.
Oo po, kaya din Mm.
I-vlog mo kasi po pwede kang maging inspirasyon ng may mga katulad mong kalagayan. Yung iba, halos ilang taon pa lang merong mga batang dinadialysis din.
Mm.
O malay natin, yung naging kapansanan mo, eh, diyan ka makikilala, diyan ka hahangaan, di ba?
Oo, nakikita.
Eh, tingnan mo na lang yung Tito Oring mo. Sa kabila ng kalagayan ko, naka-wheelchair ako, pero sa mga kaibigan sa iba't ibang bansa, iniisip nila na paano ko daw nakakaya yung pang-araw-araw ko.
Anak.
Nakikita nila ako, naglalaba, nagluluto, kumikilos mag-isa. Kaya proud na proud yung mga kaibigan ko sa akin na inspirasyon kita, Kuya Au. Ayan, nagbubuhat ng sariling bangko si Kuya Au. Yan, Sir Larry, Sir Manny, tapos kay ano pa ito, Sir Wilson, Mami Oli, Mami Hello, at saka po siyempre sa mga mami, Ate Colleen, lalo na kay Ate Colleen din. Tapos Mami D, shout out. Yan, kay Tita Marites ng Canada, magkikita po tayo. Kay Mami Hello Kitty, sige, pupuntahan kita niya sa Taguig. Sister Amigas, A15, bibiyahe kami ng San Carlos. Naka-wheelchair po si Kuya Au pero makakarating ng ibang lugar. Ngayon, paano ba itatanong natin? <laughs> Magkwento ka nga, ilang buwan na siya na? Ikaw, Catherine, ilang buwan ka nang nagdadialysis? Lakasan mo yung boses mo.
Ilang buwan na daw?
Mga 2 months, ganun.
2 months na po.
Oh. Ano naman ang nararamdaman mo? Tapos, wag mong ano, tulad ni tatay mo, ni nanay mo, o ano ba yung tawag mo, mama o daddy, o papa.
Ba't natatawa?
Kung ano yung sasabihin nilang makakabuti sa'yo, susundin mo, di ba? Lalo na lalo ngayon, may maraming bawal na pagkain. Susundin mo. Kaya, tapos, kung napunta nga ako dito, naririnig ko kay Insan Joy na kailangan mo ng yung dibitones.
Kailangan kasi sundin niya eh.
Oh, yun.
Yung na ano kasi dito eh, ano siya eh,
Ayun, sa dibdib po siya dito, sa kaliwang dibdib. Kanan.
firm cut po siya kasi hindi siya pwede, yung dito niya hindi nabuhay eh.
At tinanggal yung andyan. Di pangatlong opera na rin nangyari. Sa leeg, yung leeg niya gumaling na.
Ito. Tapos ito, firm cut, kaya kailangan kung pagka itadialysis siya, ano, open tapos nakatube lang siya.
Open talaga.
Tapos hindi pwede yung lalaki mag ano, puro babae.
Babae. Hindi, ano lang din siguro, mag-diet siya ng konti siguro. Ano? Bagay, pagka nagdadialysis,
Hindi, ano, konti lang talaga yung kain niya. Hindi na siya makakain ng, Hindi niya kaya ng marami na.
Yan.
Yung isang cup na kanin, kalahati lang.
Eh,
Tapos, talagang noong una, steam. Puro steam lang talaga. Kaya lang bumaba yung BP niya. Kaya
ah. Hindi, ano, kapra-kaprasong karne, di ba? Tapos gulay.
ang red meat, binawal muna sa kanya eh.
Ah, bawal.
Kaya yung pitsi lang. Pitsi lang ang ano.
Tsaka ano, yung paglalabanan mo yung kalungkutan. Huwag kang magpapadala sa kalungkutan.
Oo, yun ang kauna-una.
Eh, tito Oring mo, 23 years na akong malungkot. Kung sa kalungkutan lang, ay, wala at kahit yung mga OFW, sila pag nalulungkot, napapatawa ko sila.
<laughs> Mm.
Kung sa kalungkutan lang, kung sa problema lang. Mukha lang akong walang problema pero marami akong iniisip.
Mm.
Unang-una nga, gusto ko rin po makatulong dito sa nanay ko. Ayan, payat na payat na. Yung ano po siya, may tindahan, nangungutang sa Bombay. Ayan, nagrereklamo po. Ngayon, <clears throat> doon po sa mga nagpalipad, eto na po yung, ano lang, yung Dibitones, ano, siguro makakabili naman. Barya lang naman din po ito. Doon sa mga nagpalipad na sabi ko nga po, sa bawat kwentuhan natin sa live, sa bawat blessing na ipinalilipad nyo, sabi ko nga po, pag napagsama-sama, eh nagiging papel din. Kaya isi-share natin ito sa aking pamangkin na maganda. Sa awa ng Lord, eh, sana po eh gumaling, magkaroon ng recover para po makapamuhay din po siya ng normal. Kasi sa katulad po namin may kapansanan, ang unang kalaban po namin kalungkutan. So nga, ayan, hawakan mo, mag-ano ka? Di, hawakan mo, makipagkwentuhan kay harap mo sa'yo. Oh, sige. Pagka ano, gawa ka ng Facebook page, ipapalo kita.
Eh, ano mo? Hindi, Yung mga nagme-message sa kanila, basahin mo na lang at tugunan mo na lang yung sinasabi nila.
Ayan. <laughs> Ah. Yan, sabihin mo na sana kahit ano, matulungan ka nung ating manonood, di ba?
Nahihiya. Nahihiya kasi nga, basher pa.
Nahihiya talaga. Nahihiya pa po siya, pero gagawan po natin siya ng part 2 dahil po sa mga palipad po ninyo. Sabi ko nga po, hindi naman po natin na ano, ito po yung pinalipad nyo po sa aking live, sa mga ina-upload na video na super thanks, sa super sticker, pa-member. Ito po na nakuha natin. Ang naririnig ko nga po, yung damit daw po kasi dito siya, andito yung pandialysis sa dibdib.
Kuya!
I-share po natin sa aking pamangkin.
Kaya nga, kahit mga 7 na lang.
Bili ka ng ano ha, bili ka ng, ano tawag dito?
Hindi na yun. Mga 7 mamaya.
Yung damit. Ilan na ba yung nabili niya?
Oo, hindi. Apat yung nabili namin.
Tapos bili ka ng pangmerienda. Konti lang naman to. Alisin, sinobre ko po para hindi ko na magasta. Baka makupitan ko kasi. Ito, share po ito sa blessing na, ito, alisin natin. Ito yung palipad po ninyo.
Hindi naman po natin ano, ito po yung palipad. Para po, sabi nga po ng iba kung magtutulong sa ano, may sinasabi sila dapat daw transparent may tawag doon o ano, basta kung ano pa man. Eh sabi ko nga po si Kuya Au kung ano yung isinare nyo, yun po yung isi-share natin. Konti lang naman po ito pero naging papel yung pinalipad niyo. Bigay natin kay Catherine, sa pamangkin ko si Catherine. Sana makatulong kahit yung pambiyahe-biyahe nila ng Cabanatuan. Mga buso, ayan.
Thank you po.
Ito, dito ka sa camera. Masayahin pa naman po siya, oh. Mag-ano ka na sana makabalik si Kuya Au, yung gano'n. Malay natin, di ba? <laughs>
Thank you. Thank you. Thank you po, Kuya.
Tsaka doon sa mga, sana po mapanood niyo po ito, sa mga may katulad po niyang kalagayan, hindi naman po, eka nga, hindi naman po nag-ano sa kain, mukha hindi naman po, kung titingnan niyo, 18 years old, wala po siyang bisyo, walang ano, sa bahay lang, aral bahay, pero tinamaan po ng isang pagsubok na halos pagsubok ng buong pamilya. Ayan, Ate Pate, at ng ano po masasabi niyo?
Marami pong salamat sa mga nagbigay po ng tulong at sana po makabalik po si Kuya Au.
Ayan, salamat po.
Salamat po.
Ayan, naiilang-ilang pa po yung aking pamangkin kasi hindi niya ako inabutan dito nung nakatira ako dito sa bukid. Nakikita niya lang na siguro Oreng, kilala niya lang ako sa Oreng. Kaya ayun, papasalamat na rin po si Kuya Au nang hindi na natin habaan po ito. At eka nga po, hindi naman natin kailangan magpaiyakan. Ang importante po, yung inyong pagmamahal na hihatid po ni Kuya Au. Salamat po sa lahat. Shout out, shout out po sa inyong lahat. At yan, bye-bye. Sa muling pagkikita natin ha, magpalakas, tapos magdasal, siyempre mag-exercise din. Walang imposible sa Lord dahil si Tito Oreng mo, namatay na ng minsan pero himalang nabuhay. Nang dahil sa tulong pinansyal, tapos pinakamalakas na power doon yung dasal na ginawa ng mga nagdasal para mabuhay si Kuya. Paano po? Babay na po ah. At dumidilim na, malayo pa po yung uwi namin. Salamat po sa lahat. Bye-bye! Ayan. Ayan.